Hello guys, sa video na ito ipapakita ko sa inyo kung paano namin buuin yung mga hagdan. Una, ayan, gumagawa muna kami ng sampan. Wini-welding muna namin yung mga aluminum pan para sa mga apakan. Tapos pagkatapos niyan, ipo-full weld muna namin lahat. I-welding muna namin lahat yan, tapos saka namin susunod yung iba. So bali dalawa yan, kaya dalawa yung ginagawa ko ngayon. Pupull weld kasi lahat yan, kaya medyo matagal. Matagal siyang gawin. Tapos pagkatapos niyan, susunod na namin yung yung sa may apakan. Pag-weldingan ng apakan para magiging pundasyon niya. Nalagyan muna namin ng cover or maguri yung tawag nila dito. Tapos yan, maglalagay na tayo ng palpan. Palpan ang tawag nila dito, yung mga baitang ng mga hagdan. Tapos yan, susunod na natin yung pag-assemble ng hagdan. Yan ay mismong baitang niya. Lalagyan natin ng ulo. Yan ay mismong parang pinaka-base niya sa taas. Tapos gagawin natin natin yung pundasyon niya, yung likod. Para sa likod. Susukatan muna natin tapos saka natin ilalagay yung mga partition para dun sa likod. Aluminum yung ginagawa natin kaya madali lang siyang gawin. Tsaka magaan. Yan. Gagawin muna natin lahat yan. A-assemble-in bago natin pagbubuo-buuhin. Susunod naman natin yung sa gitna para ang suporta dun sa hagdan. Tapos pagkatapos yan, bubuuin na natin siya dyan. Assemble-in na natin lahat. Pagdidikit-dikitin na natin yun.
Kailangan natin gumamit ng vice grip para kumapit yung partition kasi tutumba siya. Yan, na-assemble na natin yung hagdan. Yan na yung pinakamadaling pwesto kasi kakabit mo na yung hagdan mismo, a-assemble mo na rin siya. Madali lang kasi spot-spot lang. Yan, check muna natin. May ilalagay tayong plate dyan yung para dun sa side stand niya. Yung side stands kasi kailangan nakatornilyo kaya nilagyan ng plate. Yung gamit natin plate dyan, yung six, six milli. So bali dalawang hagdan yung gagawin natin, na-assemble natin dalawang hagdan. Yan, na-assemble na naman natin yung isang hagdan. Kagaya lang ng ginawa natin kanina. Ganyan lang naman yung trabaho dito, paulit-ulit lang din. Yan, na-assemble na naman natin yung hagdan. Parehas kasi yan, dalawa yung order. Yan, ipitan natin para mas madali natin i-welding. Kasi mahirap sila mag-fit eh. Lalo na pag na-welding na medyo bumabaluktot kaya lumalaki yung espasyo. Ispat lang natin ng ispat hanggang sa mabuo. Tapos pagkatapos yan, lalagay na natin yung para sa likod. Gaya na din nilagay natin kanina na plate sa gilid. Yan. Tapos yan, susukatan lang natin. Tapos ispat-ispat. Pagkatapos niyan, lalagyan na natin sa likod. Parang pinakasuporta niya para hindi mag maliko. Lalagyan din natin yung isa kasi nakalimutan ko rin kanina eh. Yan, lalagay muna natin yung mga suporta sa likod. Yan. Tapos assemble na natin yung sa handle. Lalagay na natin yung mga bukang ang tawag nila dito or yung partition. thirty-two milli yung pipe gamitin natin. Spot-spot lang din ulit kagaya kanina, tapos susukatan. Lalagyan ng aluminum plate para dun sa safety. So kailangan natin sukatan para lalagyan din ng pipe sa likod.
Yan, paulit-ulit, bali apat yan na pares. Kaya paulit-ulit lang din yung gagawin natin. Hirap lang sa una pero mas madali na siya kapag nakabisado na. Kahit paulit-ulit mo nang ginagawa. Ganyan lang yung trabaho dito sa South Korea, kaya dito na din tayo matututo sa lahat ng gagawin natin. Yan. Spot-spot lang. Tapos pagkatapos yan, ipo-full weld na natin. Ipo-full weld na natin yung mga plate para mas madali na lang siyang i-full weld sa pag na-assemble na lahat. Yan. So maglalagay na tayo ng handle. Malapit na tayo matapos niyan. Bali hindi ko natapos yung hagdan na yan kasi lunch break na namin. Yan, na-assemble na natin. So malapit na natin matapos kasi konti lang din naman yan. Ispat-ispat lang din kagaya kanina, ganun lang din yung proseso. Yan, lalagyan na natin yung handle. So maraming salamat sa panonood. God bless.